Muli na namang umangat ang kabuuang utang ng Pilipinas, umabot na ito sa seventeen point five six trilyon ngayong Hulyo ayon mismo sa Bureau of Treasury. Isa sa pangunahing dahilan ang pagbagsak ng halaga ng piso laban sa dolyar. Sa isang iglap, nadagdagan ng halos two hundred ninety-six bilyon ang ating utang, hindi dahil sa bagong proyekto, kundi dahil lamang sa kahinaan ng piso sa pandaigdigang merkado. Kung tutuusin, hindi bago ang isyu ng pangungutang. Pero ang tanong ng taumbayan, saan ba napupunta ang lahat ng perang inuutang? May mga proyektong nararamdaman ba ang ordinaryong Pilipino? O baka naman, katulad ng nakikita natin ngayon, mas marami pang ghost projects at substandard na flood control kaysa sa tunay na infrastruktura. Ito ang malinaw na pagkakaiba ng pamumuno ni Duterte. Oo, nangungutang din ang bansa noon, pero tiniyak ni Tatay Digong na may napupuntahan ang bawat piso, mga kalsada, tulay, paliparan, at libreng edukasyon. Hindi siya nagpalusot, hindi siya pumayag na gamitin ng mga politiko ang budget bilang laruan. Sa panahon ngayon, tila walang malinaw na direksyon. Ang D O F ay nagutos ng eighty twenty borrowing mix strategy, mas maraming domestic loans kaysa foreign loans. Maganda sa papel, pero kung hindi rin masusugpo ang katiwalian at hindi mapapabilis ang implementasyon ng proyekto, walang saysay ang lahat ng ito. Habang lumalaki ang utang, ang tanong ng bawat Pilipino, sino ang magbabayad? Ang simpleng manggagawa na bawas ang sahod dahil sa mataas na presyo ng bilihin. Ang O F W na halos buong kita ay napupunta sa pagpapadala ng remittance. Ang maliliit na negosyo na hirap makabangon dahil sa buwis at regulasyon. Ito ang dahilan kung bakit lumalakas muli ang panawagan para sa isang liderato na may tapang at malasakit. Isang lideratong kayang ilagay sa ayos ang ekonomiya at pigilan ang paglala ng utang. Sa ilalim ni Duterte, malinaw ang mensahe. Bawal ang korap, bawal ang palusot, at ang kaban ng bayan ay para sa tao. Kung hindi maagapan ang ganitong uri ng fiscal mismanagement, baka tuluyan ng malubog ang Pilipinas sa utang na hindi na kayang bayaran ng susunod na henerasyon. At kapag dumating doon, ang kawawa ay ang taumbayan, hindi ang mga politiko, kundi ang bawat Pilipinong nagtatrabaho araw-araw para lang makatawid.